Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Aaksyonan, aaksyonan ang inyong mga hinaing. Bibigyang linaw anumang katanungan sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Aabante, aabante sa pagbibigay balita, impormasyon at solusyon sa anumang isyu. Aksyon, aksyon, Abante, Abante. Serbisyo publiko at balitaan, pinag-isa. Kasama ang magkasangga, Robert Tan, Robert Tan, at Doland Castro, Doland Castro, sa Aksyon Abante. Dito sa bagong 1494 DWAR, Abante Radyo, Abante sa balita at serbisyo. Alam niyo ba na nakakaipon tayo ng aabot ng 35,000 tons ng basura kada araw? Saan mang panig ng mundo, malaking problema ang basura at pagtatapunan nito. Base sa pag-aaral, ang bawat tao ay nakalilikha ng hanggang kalahating kilo ng basura, lalo sa Metro Manila. Ngunit paano nga mababawasan ang basura at matutulungan ang ating kapaligiran? Reuse, recycle. Upang hindi na makalikha ng mas maraming basura, matutong mag-recycle ng mga gamit, lalo yung gawa sa plastic. Sa ganitong paraan, hindi na nadadagdagan ang naiipong kalat, lalo sa ating mga bahay. Alamin din ang programa sa komunidad kung saan pinapalitan ng bagong gamit o pera ang mga sirang appliances at hindi na napapakinabangang bagay.
Avoid one-time use plastic bags. Sa ating pamimili sa grocery man o palengke, magdala ng eco bag o mga reusable bag at mas piliin ang paper bags bilang pambalot sa mga napamili. Ipinagbabawal na rin sa ilang mga lugar ang paggamit ng plastic para iwas na rin sa dagdag basura. Avoid single-use food and drink containers. Maraming business establishment ang nagtataguyod sa eco-friendly environment at hinihikayat ang kanilang mga customer na magdala ng reusable containers, lalo't sa mga take-out order. Consider digital. Sa halip na hard copy ng mga dokumento, ikonsidera ang digital version o mga soft copy upang hindi na kumapal ang tambak ng papel sa opisina man o sa bahay. May mga digital copy na rin ng resibo, statement of accounts at iba pang mahahalagang dokumento. Buy eco-friendly or second-hand items, lalo sa mga damit. Kasama ba kayo sa bili ng bili ng mga gamit at damit na hindi naman kailangan at hindi naman nagagamit? Maging praktikal at bumili lamang ng kinakailangan. Gawing compost. May basurang nabubulok gaya ng balat ng prutas at gulay. Sa ating mga bakuran, gumawa ng composting bin gaya ng lumang container, timba o anumang maaaring lalagyan. Ang compost ay maaaring gawing pataba ng lupa sa ating mga halaman. Bagamat matrabaho, maganda naman ang balik nito sa ating kapaligiran. Isang paalala mula sa Abante Radyo. Armado sa impormasyon at balitaktakan, maanghang na banat sa mga tiwaling opisyal ng bayan, matalas sa obserbasyon, reaksyon at opinyon. Kasama ang inyong bagong kasalo sa radyo, David Oro. Kilos na at gawin ang tama kung ayaw mong tamaan at mapuruhan sa Bardagulan sa Radyo. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Dito sa bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. TV na. TV na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo, Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Ito ang Abante Radyo Balita Buong Bansa, ang inyong kaabante Rocky Ignacio, 30 minutong balitaan mula sa nangungunang tabloid sa Pilipinas. 37 years na po naghahatid ng mga unang-unang balita at ng DWAR 1494 Abante Radyo para ihatid ang mga balitang mabilis, mabangis, walang mintis. Napapanood din tayo sa Sky Cable Channel 85 dahil ang number one tabloid di lang radyo, TV na. At sa ating mga headlines, underwater drone na namataan sa Masbate, iniimbestigahan na ng Philippine Navy. Philippine Navy hindi naalarma sa pagkakatuklas ng nasabing drone. Dalawa hanggang walong bagyo posibleng pumasok sa bansa sa unang 6 na buwan. House Secretary General Reginald Velasco hindi pinangalanan ang mga miyembro ng Kamara na nagpahiwatig ng suporta sa impeachment. Ikaapat na impeachment complaint ihahain. China, pinaigting ang presensya nito sa Bajo de Masinloc, itinalaga ang pinakamalaking Coast Guard vessel. 11,000 POGO workers pinaghahanap ng immigration upang ipa-deport. Sa balitang abroad, mga opisyal ng South Korea nagtipon sa labas ng bahay ni suspended President Yoon Suk Yeol para arestuhin siya. Sa palakasan, Mhicaela Belen tututok sa pagtatanggol ng UAAP title ng NU Lady Bulldogs. At sa ating showbiz, Court of Appeals, tinuldukan na ang agawan sa copyright ng Eat Bulaga trademark.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Mga nabibiktima ng scamming, kulang sa kaalaman sa internet ayon sa DICT. Umaabante sa balita si Abante Reporter Eileen Taliping.
Rocky, ang kakulangan sa kaalaman sa modernong teknolohiya ang isa sa mga dahilan kaya marami pa rin ang nabibiktima ng scamming. Ito ang inihayag ni Department of Information and Communications Technology Assistant Secretary Renato Paraiso kasunod ng ulat na marami pa rin ang nabiktima ng scamming nitong holiday season. Ayon kay Paraiso, maraming mamamayan ang ignorante pa rin sa paggamit ng internet kaya kung ano-ano ang pinipindot na naging dahilan para ma-scam ang mga ito. Dahil dito, sinabi ni Paraiso na kailangan paigtingin ang information drive at education campaign upang mabawasan at maiwasang mabiktima ng scam. Pagdating naman anya sa hacking, sinabi ni Paraiso na hindi lamang ang Pilipinas ang nabibiktima ng ganitong sitwasyon kundi problema ito ng buong mundo dahil masyadong mabilis ang teknolohiya at mas nauuna pa ang mga hacker sa kaalaman kaysa ang isang gobyerno. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Mahigit o higit 11,000 dayuhan na sangkot sa POGO nakatakdang ipa-deport. Umaabante sa balita si Abante Reporter Jazz Ignacio.
Rocky, mahigit 11,000 foreign nationals ang nakatakdang ipadeport ng Bureau of Immigration dahil sa kanilang pagkakasangkot sa mga POGO operation sa bansa. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, 24,779 na empleyado ng PAGCOR ang nag-downgrade ng kanilang visa at 22,609 ang nakaalis ng bansa bago ang December 31 na deadline. Ipapadeport ang mga hindi nakapag-downgrade ng kanilang visa, pati ang mga nakapag-downgrade ngunit nabigong umalis ng bansa. Ayon din kay Viado, obligado rin ng mga kumpanya na isuko ang kanilang mga POGO worker na nananatili sa bansa at maaari silang kasuhan kung itatago nila ang mga ito. Ako si Jazz Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Hindi naalarma ang Philippine Navy sa pagkakatuklas ng underwater drone sa karagatan ng San Pascual, Masbate. Ayon kay Navy spokesman Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang matingkad na kulay ng drone ay sinadya upang makita ito mula sa himpapawid. Dagdag pa niya, kadalasan ito ay kulay red, orange, yellow at ginagamit para sa pag-aaral o magamit upang matukoy ang lokasyon ng grupo o saan hitik ang mga isda. Sinabi pa ni Trinidad na kailangan pang iberipika at pag-aralan upang matiyak kung para saan, ano ang gamit at saan nagmula ang nasabing drone.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Sa ating po mga kaabante, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating official social media ng Abante Radyo, i-click na po yan at mag-subscribe. Magbabalik ang Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Tumutok, makinig at makiisa sa Abante News and Current Affairs. Abante Radyo Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Ihahatid namin ang komprehensibong mga balita sa pista ng mahal na itim na Nazareno mula sa Quirino Grandstand hanggang sa pagpasok sa Quiapo Church. Traslacion del Nazareno 2025 Special Coverage. Special Coverage. Dito sa 1494 DWAR Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Bulacan PNP sumailalim sa surprise drug test. Umabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
May 100 drug enforcement at intelligence personnel mula sa iba't ibang city at municipal police station sa loob ng Bulacan Police Provincial Office ang sumailalim sa surprise drug testing. Ito ay bahagi ng programa ni Police Regional Office 3 Director Brigadier General Redrico Maranan sa kanyang intensified internal cleansing campaign para alisin ang masasamang elemento na sa hanay ng Philippine National Police. Ang drug testing ay pinangunahan ni Bulacan Provincial Director Colonel Satur Idiong na ayon sa kanya nakatuon ang buong Bulacan PNP sa walang humpay na kampanya laban sa iligal na droga. Ayon kay Colonel Idiong, bilang tugon sa direktiba ni Brigadier General Maranan, ang Bulacan na Provincial Police Office ay na aktibong magpapatupad ng mga reforma, magsasagawa ng hindi ibabalitang mga inspeksyon at magsasagawa ng surprise random drug testing sa lahat ng tauhan upang matiyak ang paghahatid ng mahusay at maasahang serbisyo publiko. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Posibleng pumasok ang 2 hanggang 8 bagyo sa Philippine Area of Responsibility o PAR simula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ayon sa PAGASA, isang bagyo ang posibleng mabuo sa Enero, Pebrero, Marso at Abril, habang isa hanggang dalawa naman sa Mayo at Hunyo. Sa kabilang banda, mababa lamang ang tsansa na pamumuo ng bagyo tuwing sasapit ang Enero hanggang Mayo. Inilabas na rin ng PAGASA ang listahan ng pangalan ng mga bagyo kabilang na ang Auring, Bising, Crising, Dante, Emong, Fabian at Gorio, pati ang Juaning, Isang, Jacinto, Kiko, Lani, Mirasol, Nando, Opong, Paulo, Kedan, Ramil, Salome, Tino, Uwan, Verbena, Wilma, Yasmin at Zoraida.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Hindi na pinangalanan ni House Secretary General Reginald Velasco ang 10 hanggang 12 miyembro ng Kamara mula sa majority at minority na nagpahiwatig na plano nilang i-endorso ang isa sa tatlong impeachment complaints na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Velasco, sakaling ihain sa Lunes ang ikaapat na impeachment complaint, kailangan niyang magdesisyon kung ire-refer niya ito sa speaker o ipagpapaliban niya. Dagdag pa niya, ire-refer o isasangguni niya ito sa legal department upang pag-aralan sakaling matuloy ang nasabing ikaapat na impeachment. Sinabi pa ni Velasco na ilang miyembro ng Kamara ang humingi pa ng oras bago niya tuluyang i-refer ang impeachment complaints. Kaugnay nito, sinabi ni Manila Representative Bienvenido Abante Jr. na posibleng hindi umabot sa kalahati ng Kamara ang susuporta sa impeachment complaints. Ayon kay Abante, hindi niya rin tiyak kung suportado ito ng Senado. Dagdag pa niya, bulag pa rin ang Kongreso sa proseso ng nasabing impeachment dahil walang gumagalaw sa mga ito. Anya, depende kasi sa hakbang ng Kongreso kung magpapatuloy ang impeachment, ngunit nakabakasyon pa rin ang ilan sa kanila. Binaberipika naman ng Office of the Secretary General ang naunang tatlong impeachment complaint.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Pampasaherong jeep nahulog sa bangin sa Quezon, 8 sugatan. Umaabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Walong kataong malubhang nasugatan matapos mahulog ang isang pampasaherong jeep sa bangin na may lalim na humigit kumulang 75 metro sa Old Zigzag Road sa Barangay Silangang Malicboy sa Pagbilao, Quezon itong Huwebes ng gabi. Ayon sa investigasyon ng Pagbilao Police, nawala ng preno ang jeep habang binabaybay ang kurbada at palusong na bahagi ng zigzag. Dakong alas 6:10 ng gabi, nawala ng kontrol ang driver na si Roland Medrano Bertuccio, 39 anyos, residente ng bayan ng Candelaria, kaya dumiretso ang sasakyan sa bangin. Sugatan ang driver at ang pito pang pasahero, kabilang ang menor de edad na sina Prince Cyron, 8 taong gulang, at Prince Matthew, 3 taong gulang. Sugatan din sina Brix Hagad, 19 anyos, isang Roland Bilason, 30, isang Christy Bilazon, 30 anyos din, at si Marisa Bilazon Bertuccio, 39 anyos. Agad namang rumesponde ang mga tauhan ng MDRRMO, BFP at mga residente ng lugar at nirescue ang mga biktima. Dinala mga ito sa ospital para sa agarang lunas. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Tatlong tulak ng Tobats huli sa Orani, Bataan. Umaabante sa balita si Abante reporter Johnny Reblando.
Huli sa bypass operation ng Orani Municipal Police Station ang tatlong tulak ng tubat sa Barangay Tugatog, Orani, Bataan nitong January 2, 2025. Nakumpiska ng pulisya mula sa mga sospek ang may 11 gramo ng tubats na nagkakahalaga ng 74,800 pesos. Ang mga sospek ay nasa kustodiya ng Orani Municipal Police Station at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o itong Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Ako si Johnny Reblando ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Pinaigting ng China ang presensya nito sa Bajo de Masinloc sa pamamagitan ng pagtatalaga ng pinakamalaki nitong Coast Guard vessel. Ito ang 12,000-ton China Coast Guard 5901. Ang pagde-deploy o pananatili ng barkong ito ay nagpapakita na iginigiit ng China na pag-aari nila ang pinag-aagawang teritoryo. Ayon kay Sea Light Director retired U.S. Air Force Colonel Ray Powell, dumating ang barko nitong January 1st kasama ang tatlo pa at pitong Chinese Maritime Militia ships na matatagpuan 120 nautical miles mula sa baybayin ng Pilipinas.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
DMW kinalampag ni Senator Tulfo sa pagkamatay ng Pinay domestic workers sa Kuwait. Umaabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinasa.
Ikinalungkot ni Senator Raffy Tulfo ang balitang bumungad sa bagong taon kaugnay sa isang OFW na natagpuang patay at naagnas na ang katawan sa bakuran ng isang bahay sa Kuwait. Kinilala ang biktima na si Daphne Mates na kalaban, 35 years old. Ayon sa kanyang kinakasama sa Pilipinas na si Bonifacio Balocos Jr., 3 buwan na ang nakalipas nung huli niyang nakausap si Daphne at humingi siya ng tulong sa tanggapan ni Tulfo kahapon, Enero 2, para mahuli ang salarin at maiuwi agad ang bangkay ng biktima sa bansa. Bilang chairperson ng Senate Committee on Migrant Workers, agad umanong nakipag-ugnayan si Tulfo sa Department of Migrant Workers para alamin ang buong detalye sa pagkamatay ni Daphne at masiguro Ang hustisya para sa kanya. Ayon kay DMW Secretary Hans Leo Cacdac, 2 buwan nang nawawala si Daphne nang matagpuan ang kanyang bangkay ng Kuwaiti authorities. Ang suspek sa pagkamatay niya ay si Jara Jasem Abdulghani na diumano'y pumatay rin ang Filipina girlfriend nito lamang buwan ng nakakaraan. Ang nakabatang kapatid ng akusado na kasama niya sa bahay ang nag-report sa kapulisan noong December 28, 2024 ng magpapatay o ng pagpatay kay Daphne dahilan para mahanap ang bangkay nito sa bahay ni Jara. Inihayag ng senador na si Daphne ay na-deploy sa Kuwait noong December 2019 at natapos ang kontrata niya sa huli niyang employer on record na si Fawaz Satarn Mohawis Al-Duwais noong October 16, 2024. Dagdag ng senador, hindi ito ang unang pagkakataon na may OFW na pinatay sa Kuwait at ang pangyayaring ito ay isang paalala rin sa DMW, Overseas Workers Welfare Administration o OWWA at related government agencies na mahigpit na ipatupad ang strict periodic monitoring ng OFWs, lalo na sa mga nakabase sa Middle East na madalas biktima ng mga pisikal na pang-aabuso mula sa kanilang amo. Ako si Raymond Dinasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Mga ganap sa labas ng Pinas sa Balitang Imported. Balitang Imported.
Sumugod ang mga opisyal ng South Korea sa harap ng bahay ni suspended South Korean President Yoon Suk Yeol para sa posibleng pag-aresto sa kanya matapos aprubahan ang warrant of arrest laban sa kanya. Matatandaang inulan ng batikos ang suspendidong presidente matapos magpatupad ng panandaliang martial law. Ayon sa ulat, dumating ang mga opisyal ng Corruption Investigation Office for High-Ranking Official o CIO na pinangungunahan ng investigasyon sa compound ni Yoon ilang minuto paglipas ng alas 7 ng umaga. Hindi malinaw kung hinarangan ng Presidential Security Service ang mga ito habang dala ang search warrant o kung susubukan nitong pigilan ang pag-aresto. Base sa ulat, hindi kaagad pumasok ng compound ang sasakyan ng CIO dahil na rin sa bus na nakaharang.
Palakasang pangmalakasan, Balitang Sport.
Micaela Belen tututok sa pagtatanggol ng UAAP title ng NU Lady Bulldogs. Umaabante sa balita si Sus Valdez.
Yes, Usec, target ni Mhicaela Belen, star hitter ng National University Lady Bulldogs, na manguna muli sa kanilang koponan para masungkit ang ikalawang magkasunod na kampyonato sa UAAP Season 87 Women's Volleyball Tournament na magbubukas sa susunod na buwan. Ayon sa two-time UAAP champion, ang kanilang tagumpay sa Shakey's Super League ay nagbigay ng karagdagang motibasyon upang muling makuha ang pinakaaabangang UAAP crown. Sa ilalim ng bagong head coach na si Sherwin Meneses, na kilalang multi-titled coach sa PBL, naniniwala si Belen na mas mapapangalagaan ng Lady Bulldogs ang kanilang championship form. Si Meneses ang papalit sa dating coach na si Norman Miguel na nagbigay ng UAAP Season 86 title sa NU. Ayon kay Belen, nagsilbing stepping stone ang kampyonato sa Shakey's Super League para sa kanilang pagdepensa sa titulo sa UAAP. Ako si Zeus Valdez ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Narinig mo na ba? Ano ang latest? Baka Marites yarn! Nakakalokang chika! Hot na hot sa Chikang Sikat!
Tinuldukan na ng Court of Appeals ang agawan kung kanino at sino ang tunay na magmamay-ari ng Eat Bulaga trademark. Pumabor kina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon o kilala sa tawag na TVJ ang korte at sinabing sila ang may karapatan sa titulong Eat Bulaga. Dahil dito, inatasan ng Court of Appeals ang TAPE at GMA na tigilan na ang paggamit ng Eat Bulaga at EB at ikansela ang trademark registration ng TAPE para sa paggamit ng Eat Bulaga at EB maging sa logo nito. Kinumpirma rin ng Court of Appeals na may pananagutan ng TAPE sa hindi patas sa kompetisyon at copyright infringement. Nanindigan ng Court of Appeals sa desisyon nito tungkol sa ownership na walang pagkakamali sa title nito.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
At yan po ang kabuuan ng Abante Radyo Balita sa buong bansa araw ng Lunes, January 3, 2025. Ako po ang inyong kaabante, Rocky Ignacio, para sa Abante Radyo Balita, Buong Bansa.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong 1494 DWAR. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.